Ang init! Alingahot! Ang init! Alingahot! Matinding init asin alingahot na talaga ang nadadanasan kan mga tawo ngunyan. Urog na itong mga nag-iistar sa mga highly urbanized areas, mga kasentruhan o mga syudad, kung sain diot asin surusuan na ang mga kaharungan asin iba-ibang infrastruktura. Kung tutuuson, normal na ang siring na mainit na panahon dahil talagang dry season na o tag-init na sa Pilipinas. Alagad iba na ang hururon pag nakamati ka na nin matinding alingahot o alinsangan sa Tagalog kung apodon, o mas bistado ta na ngunyan sa apod na heat index. Ang heat index iyo ang aktwal na namamati kan satuyang mga lawas, asin minadepende ang init kaini sa satuyang mga palibot. Mas matinding alingahot ang namamati kaitong mga tawong nag-iistar sa mga lugar na napapalibutan ng mga dagat o mga lugar na dakul nin mga sementadong edipisyo asin mga infrastruktura. Mantang minimal na init sana man ang namamatian kaitong mga nag-iistar harani sa bulod asin mga kakahuyan. Apwera kaya kan ibinubugang oxygen, igwa man nin natural cooling effect ang transpiration o ang evaporasyon kan tubig na hali sa kahoy pasiring sa paros. Kaya dai na kita magngalas kung ngata magkakaiba-iba ang sukol kan mga heat index sa magkakaibang lugar. Mas pigmamati niyato ang heat index pag halangkaw ang humidity sa paros. Dahilan tanganing dai maka-evaporar nin tultol ang satuyang mga daplos. Kaya ngani pag daing paros, labing maalingahot ang namamatian. Mantang kung yaon kita sa mga makahoy o maparos na lugar, talagang hayahay. Kan nakalihis na mga aldaw, nagkaigwang kalibungan ang publiko sa sukol kang heat index kan PAGASA asin kan City Disaster Risk Reduction Management Office sa Legazpi City. Sa PAGASA kaya nag-aabot sana man nin average na forty-four degrees Celsius, mantang sa C D R R M O nag-aabot nin forty-eight hanggang fifty degrees Celsius. Kaya tanganing maaraman ta kung ngata ta siring kaini nangyayari, pinasyaran ko ang PAGASA Legazpi asin ang C D R R M O. Sa PAGASA Legazpi City, enot kong nahiling ang puting box na ini. Na sa enot huhunaon mo garo kulungan ning gamgam. Alagad yaon palang digdi ang thermometer na nagsusukol kan surface temperature asin kan relative humidity.
Ito po yung tinitingnan namin, yung dry bulb and wet bulb po.
Mm.
Tapos pag ah, gamit po itong dalawa, nahahanap po namin yung relative humidity and dew point po.
Bakit kailangan may dry saka wet wet bulb?
Yung wet bulb po, inaalam niya po yung speed ng pag-evaporate niya.
Ah, I see.
Ng, opo.
Mm. Yung dry.
Yung dry po, ito po yung atmospheric temp- temperature.
Na temperature po talaga.
Okay.
Parang yung ano,
Ito ma'am, ano naman to? Ito to.
Thermograph po siya, sir.
Thermograph.
Opo. So, ginagraph niya po yung naging uh,
heat
Mm.
temperature.
temperature po.
Mm.
Oras-oras minomonitor kan weather forecaster kan PAGASA Legazpi ang ekipaheng ini. Alagad nagpapaluwas sinda nin data kada ikatulong oras na sa laog nin sarong aldaw. Nag-average din forty-four degrees Celsius ang heat index na nai-record kan PAGASA. Mas hababa ini sa forty-eight hanggang fifty degrees Celsius heat index Na naire-record naman kang automated weather station kang City Disaster Risk Reduction and Management Office. Magkakaiba sa indang sukol dahil sa obvious na maray na dahilan. Maawot asin makahoy pa ang weather station sa PAGASA, mantang nasa rooftop asin palibot nin mga yero asin semento naman ang weather station kan C D R R M O. For localized forecast lang naman ang C D R R M O, mantang an sa PAGASA, iyo ang standard na basihan niyato kang heat index sa national. Magkaiba man ang sukol kan heat index kan duwang ahensya, pareho man giraray na laog ang mga ini sa orange or danger level, kung sain pwede ining magdulot nin heat cramps, heat exhaustion, asin ang mas matindi heat stroke kung labi-labing mae-expose ang sarong tawo sa heat index na siring kaini. Nagpupuon na mamati niyato ang matinding heat index pag alas diyes nin pagkaaga, asin mas minatindi pa ini pag-abot ning alas dos sagkod alas tres nin hapon. Kaya dapat pigdilikayan tang ma-expose din maray sa init sa mga siring na oras. Ang sabi kan PAGASA, palala pa nin palala ang heat index sagkod sa bulan nin Mayo, ang peak kan tag-init sa Pilipinas. Asin mas malala pa ini sa mga masunod pang mga taon dahil sa huma kan global warming. Ang pag-init kan kinaban ang dulot man kan pag-ibog kan greenhouse gases. Nakausaman kan kapabayaan asin kairresponsablihan ng mga tao na iyo ang may hatod kang industrialisasyon, polusyon, pagrumpag nin mga kabubuldan, pagkalbo kan mga kadlagan, asin iba pang mga pang-aabuso sa kapalibutan. Kaya kung kabali ka sa mga nagrereklamo sa labi-labing init asin alingahot ngunyan, dapat mo na gayod pag-isipan kung ano ang sa imong magiginibo sa satuyang inang kinaban. Mumuyahon mo daw nan sa imong kaapu-apuan mabuhay sa malaimpyernong init kang kabiyasnan o sa malimpoy, mapresko, asin malaparaisong kakahuyan.